Luluto ako ng tambong tambong. Gagawa ako ng, dapat yan palitaw. Ginataang palitaw. Pero ang ginawa ko, binilog-bilog. Kasi ang hirap mag-flat ng palitaw. So, ayan. Ang ginagawa ko, gagawa tayo ng ginataang langka. Ayan, papakita ko sa inyo. So, ayan na. Meron tayo ditong ginawang, ayan, ito ang rice flour nila dito. Isang karton yan. Nagbilog-bilog na ako. Kasi dapat flat siya, pero wag na lang. Kasi ginawa ito ng friend namin at gagayahin ko lang. So, hindi nga nila alam kung ano ipapangalan nila. Kasi parang ano siya, palitaw gata. Pero ako, ano na lang. Kasi maglalagay ako dito mamaya ng langka. So, ayan. O, di ba, hala, ang ganda. Parang ang sarap na siya agad, no? So, ayun na nga. Kasi first time ko din gumawa ng ganito. Ganyan pala. Sabi ko kanina, hala, ang tagal na, bakit hindi lumilitaw? Kala ko ba, lilitaw siya kapag luto na, di ba? So, kailangan na antayin mo pala talaga siya. Lumilitaw pala talaga siya. Ayan. Kapag luto na yung rice flour, lumilitaw talaga siya. O, ayan, di ba ang galing? Lumitaw siya. So, ilalagay ko na yung second batch kasi may third batch pa ako dahil ang dami ko talagang ginawa. Ay, hindi. Hindi naman marami. Pero yung isang karton kasi, yung isang box pala, marami na siyang magagawa. So, yan. Lalagay na natin yung ating binilog-bilog. Ayan, magaganyan na muna tayo hanggang maluto silang lahat. Then mamaya, papakita ko sa inyo kung paano ko gagawin yung kanyang minatamis na gata with langka. So, ayan. Wait lang. And syempre, habang ako ay gumagawa, alam mo naman ang Nalyn, Chikadora, magkukwento muna yan. Sa lahat ng video ko, kailangan may kwento. So, ayan. Dahil it's, ano oras? 11:30 pa lang ng umaga dahil ang pasok ko is 2 o'clock in the afternoon. Panghapon kasi ako hanggang gabi. So, it's a good thing kasi nga, naasikaso ko pa tong mga Junakis ko. Ayan yung isa. Ayan, nakahalong pasay dun. Tapos yung isa naman is there. Yun. Kumakain. So, ayun, di ba? May time pa yan ang gusto kong time ng work kasi may oras pa ako sa mga anak ko sa morning, di ba? Sabi ko nga, naasikaso ko pa sila sa umaga. Papasok pa sila sa school bago ko naman asikasuhin yung sarili ko. So, ayan. At dahil meron akong natutunan dito, isang friend namin, isang katrabaho ko dun sa care home, na gumawa kami syempre ng ganito. Nagluto kami nung Saturday. At yun, at saka nung natikman ko siya, masarap. Simple lang siya. Para siyang ginataan din. Pero hindi siya yung ganun masabaw. Mas gusto ko yun yung hindi masyadong basa na masabaw. So, ito kasi pwede mo siyang i-keep, pwede mong pangbaon kapag bumaba ang sugar mo, pampataas ng sugar.
Kaya sa mga mabababang sugar dyan, ganito, masarap to. Diba? Pero sa mga matataas ng sugar, kung gusto nyong magpakamatay, pwede din to. Pwede na to sa inyo. So, ayan. Diba? Gagawin natin mamaya matamis. Masarap siya. Mahilig kasi ako sa matatamis. Kaya, oh my God. Oh, diba? Diabetes is waving. Kaya, wag naman sana. Kasi may lahi pa <laughs> naman kaming diabetic. Wag naman. Control pa rin natin. More water and, syempre minsan, minsan-minsan lang naman. So, ayan na nga, papakita ko na sa inyo, diba? Chumika na naman ako ng chumika. Ayan, patapos na dahil kinukontinuous ko pa rin ang pagbibilog-bilog. Ayan. Malinis ang kamay ko. Super linis niya. Naghugas po ako. Dahil hindi ka naman pwedeng magbilog-bilog ng naka-gloves ka. Hindi pwede yun. Kasi nga, hindi mo siya mabibilog-bilog. Dahil kakapit siya sa gloves, o, diba? So, ayan. Pagpapatuloy natin ang ating pagluluto. Ayan, naisalang ko na yung ating third batch at saka itong pagtatambong-tambong pala. Ayan, tapos na yung iba. At saka ang paggawa pala ng tambong-tambong, ayan, hindi mo siya basta-basta, ano, kasi mahirap din pala siyang sukatin. Hindi pwedeng super daming tubig at hindi pwedeng, ano, yun, bawas or kulang. Kasi nga, hindi siya mabibilog. Pag sobra naman, hindi mo rin siya mabibilog dahil dumidikit ng dumidikit sa kamay. So, ayan, tatapusin ko lang ito at ine-next na natin ang ating sauce. And here you go! Ayan. So, luto na yung ating mga tambong-tambong. So, ayan. Set aside ko muna siya. And then next, prepare ko na ang ating mga gagamitin ibang sangkap. So, ayan na. Itatago ko to kasi medyo sobra naman sa gagawin ko. So, ayan. Next, i-prepare natin ang ating langka. Ayan, buti na lang meron, kahit nandito tayo sa US, meron tayong mabibilhan ng mga ingredients. Ayan, dahil meron silang naka-lata. Ayan, yan, may jackfruit sila. Nakalata, okay. So, ito, nahimay-himay ko na siya. O, diba? Tapos, magpe-prepare tayo ng coconut oil. Siyempre, kahit dito sa US, meron naman silang coconut oil. So walang problema dyan. So, ayan, hinanda ko na. Nagpapakulo na ako ngayon ng water. Yan, water dahil magkakara-caramelize. Caramelize? Magka-caramelize tayo ng sugar. So, ayan, kukunin ko na ang aking sugar bowl. Sugar bowl. So, ayan, kumukulo na yon at yan, start na tayo mag-caramelize ng sugar. Siguro, isang ano lang muna, scoop. Hindi natin pwede siyang masyadong matamis. Huwag natin siyang gawing masyadong matamis kasi mahirap na. Di ba yung tama lang para ano, meron naman siyang gata, so sasarap yan. At saka meron siyang langka. So, ayun. Next, dapat pala to may ano, no, saba. Yung saba, pero nakalimutan ko bumili ng saba. Meron ding saba dito, hindi nga lang yung fresh. Naka-ano na siya, naka-freezer. Yun, naka-frozen siya. So, pero nung natikman ko, kasi nagluto kami ng banana cue dun sa kabila noon, meron silang frozen na saba. Oh my God, ang tamis. So, di ba, dito pala sa US at sa kahit na anong bansa, no problem. Kasi, syempre may mga Asian store dito. So, walang problema. O, dagdagan ko ng konti para ano na.
Yan. Kasi mas masarap yung maano siya, caramelized. Caramelized, ganun. So, yun na nga. Pabalik muna natin ang ating sugar. At ito palang, lagayan ko ng sugar. Bigay lang to bigay lang ng kaibigan ng aking hipag. So, ayun, thank you. At saka, ayan na. Habang hinahantay natin mag-caramelize ang ating sugar, ayan, magkukwentuhan muna tayo. At yan. At dito, syempre, kahit nandito tayo sa US, nagki-crave tayo ng mga something na mga Pinoy food, di ba? Kaya alam mo dito, hindi kami masyado, may mga ano kami dito, lagi nagluluto yung asawa ko ng mga Pinoy food. Gaya niya, no isang araw, kahit kung anong niluto niya, hindi ko na video. Yan, nag-away na ng dalawa kong anak. Shh! Nagluto siya ng bangus. Alam niyo yung bangus na nakakain kahit buto? 'Di ba? Ayan, yung bangus na niluto niya, yung ano, makakain mo yan hanggang buto, yung ano niya, inano niya, pressure cooker. Ayan. Di ba dahil nakita niya sa YouTube na naman, meron kasing Pinoy na, alam mo naman dito ngayon, hindi ka na mahirapan magluto nowadays. Kasi nga, ang dami mo nang mapapanood sa Facebook, sa YouTube, o di ba? Ang galing-galing. Hindi gaya nung panahon namin noon. Ako, kailangan mo pang magbasa. Merong luto ni Aling ganyan, na babasahin mo pa yung ingredients, kung paano. Mas maganda ay nakikita mo na kung paano, di ba? Yung step by step. Mas madali na ngayon. Kaya thank you sa mga food vloggers dyan, sa mga cooking vloggers dyan, di ba na? Ang daming natututo ngayon magluto dahil sa inyo. Actually, yun ang pangarap ko noon. Sabi ko sa inyo, pangarap kong maging cooking vlogger. Kaso, hindi ako marunong mag-edit-edit kasi gusto ko, gaya na itong ang ginagawa ko. Ano agad, pagtugma-tugmahin ko lang lahat ng video post na agad. Yan. Medyo ni-speed up ko lang kasi nga, yung boses ko, mas malinaw kapag mabilis. Na nga, at aantay natin mag-caramelize yan. O yan, o, natin ko yung sugar. Hanggang mag-caramelize yung sugar, tapos mamaya, ilalagay ko na yung gata. Kasi yung gata lulutuin natin ng, alam mo, hindi kasi, pag nagluluto kasi ako, hindi ako maggata. Hindi ako yung, basta, yung luto ko kasi simple lang. Alam mo naman ang mga Igorota, ayaw nang masyadong maano masyado, masos, maano, kung ano-ano. Kami sa Baguio minsan, magigisa ka lang ng beans or ano yun, yung maglalaga ka lang ng something, okay na sa amin. Or magpiprito ka lang. Ayaw namin nung marami-maraming sahog-sahog masyado. Pero nowadays, tingnan mo naman, daming sahog-sahog. Pero ako hindi talaga mahilig ng ganun, yung parang maraming sahog-sahog. Minsan lang ganun. Kaya minsan nagki-crave ako sa, gusto ko kaldereta, gusto ko kare-kare ganun. Pero minsan lang. Pero sa araw-araw, gusto ko yung simple lang, yung gigisa lang ako ng beans, sayote, okay na ako dun. So, inaantay natin to and then papakita ko sa inyo what's next. And here you go! Ayan! Nagka-caramelize na siya. Oh, medyo ano na siya. So, pwede ko na sigurong ilagay yung langka para ano. Ayan oh, wow! Nagka-caramelize na siya. At saka para hindi siya masunog, next, lalagay na natin yung langka. Ayan, wait po. Or wait lang, maya-maya ng konti. Or pwede na, pwede ko na siyang ilagay. Ayan, ilagay na natin yung langka, o, diba?
Ayan. Para maano yung langka, maluto ba? Maigi. Kasi masarap kapag naluto siya ng naluto. Ayan. Tapos maya-maya yung next ingredients naman natin. So, watch out! Ayan na, naamoy ko na ang ating langka. Bango, langka. Ayan. Ayan, nagaganyan na yung ating langka konti pa para lumambot yung ating langka. And then, lalagay na natin ang ating gata. Sarap, my gosh. So yummy. Pwede rin pala ito lagyan ng tambong-tambong. Ah, yung tambong. <laughs> Ano ba yun? Ano, yung, ano ba yun? Bilog-bilog. Yun, basta yun, yun. <laughs> So, ayan, at dahil lumalapot, lapot, lapot, lapot na siya, ilalagay ko na ang ating gata. Oh my God, ayan ang ating gata. See? So, ayan. And of course, lulutuin na naman natin siya ng maigi hanggang maluto ng maluto. And ilalagay na natin later ang ating tambong-tambong. Yes! So, watch out again! So, ayan. At dahil luto na ang ating sauce gata na may langka and caramelized sugar, ayan. Lalagay na natin ang ating tambong-tambong. Actually, dinagdagan ko yan ng, oh, wait lang, hindi ko mailagay, di ba? Oh, bakit di ko mailagay? Kasi yung cellphone, nandito sa isang kamay ko. So, walang maglalagay. Dahil walang stand ang aking phone. So, wait lang. Diba? Nakakabaliw kapag nagvi-video ka at wala kang stand. Walang stand yung cellphone. O, diba? Walang stand and, wala, nagdikit-dikit. And walang magvi-video sa'yo. Ayan. Lalagay ko na. Actually, itong sauce, dinagdagan ko ng gatas. Evap. Ayan. Ayan. Oh, wait lang ulit. Dahil ikutin ko dito yung cellphone ko. Diba? Nakakapagod. Kaya dati gustong-gusto kong mag-cooking vlog pero nakakapagod pala. Paghawak na lang ng cellphone. Yan na, dahil nailagay na natin ang ating tambong-tambong. Oh my God! Alam nyo, parang ang sarap nito pag may saging din siya. Dinagdagan ko siya ng evaporated milk. Kasi parang hindi siya mag-dry. Kasi yung ginawa nga pala namin nung nakaraan, yung ginawa namin nung nakaraan, super nag-dry siya kasi nga gata lang. So, eto, tingnan natin kung hindi siya magda-dry. Tsaka, ano, dinagdagan ko ng, di ba, para siyang masabaw. Parang ano nga, parang ginataan. Ginataan nga ang ginawa ko. <laughs> Ginataang langka. So, ayun. Masarap din pala ito lagyan ng saging and yung, ano yun, yung bilog-bilog. Basta, bilog-bilog. Yun na yun. Alam nyo na. So, ayan. Pero kasi para simple lang yung sahog. At para maiba. Ayan. Yan na muna ang ginawa natin. And, papakulan ko lang siya ng konti and tapos na yan. That's good and okay na. O, diba? So, ano, ready to serve na yan. Ayun. And of course, ayan, hindi pwedeng hindi natin titikman ang ating niluto. So, ayan. Aw! O, diba? Nakita niyo yan. Nalulog pa. Hirap talaga mag-video nung walang ano, walang stand. <laughs> Yun, so titikman natin ang ating luto. So, ayan, tambong-tambong. Mainit.
Sarap. Yung tambong-tambong di matamis, kaya lalagyan ko niyan para tumamis. Ayan. Medyo napatamis yung gawa ko. Ayan. Pero okay lang. Tapos, itong langka. Kaya, ito ay para sa mga mababa ang diabetes. Pag mataas ang diabetes mo, pwede din to. Pero kung gusto mo nang magpakamatay. <laughs> Joke lang. Hindi, pwede rin naman siya. Kasi parang ako, minsan mataas din naman ang sugar ko, pero gusto kong kumain ng matatamis. Eh.
Can you please give me some?
Sarap.
Can you give me some?
Naku, give me some daw pala. Ay, hindi siya ganun katamis. Yung sauce lang. Pag kinain mo yung yan, tambong-tambong, kasama ng sauce, hindi siya matamis. Natatamisan lang ako kasi nga, yung sabaw lang ang kinakain ko. Pero pag isasama mo to, hindi siya ganun katamis. Tell me if it's good, ha? Is it good? Good ang luto, Mama? Yummy? Is it very sweet or not? Is it very sweet or not? Ha? It's sweet. Is it delicious? Etong anak ko, pag nagpangalawa to, nagustuhan niya. Ito ang babaeng picky sa pagkain. Pero pag nagpapangalawa to sa pagkain, approve sa kanya. O, di ba? So, ayun lang ang aking vlog for today.
I ate another scoop.
At kumuha na kayo ng rice flour at magluto na kayo. So, yeah. For dessert.